Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito, mayroon man ta- tayong bagong hunting. Uh, ito guys, mga one cent, uh, lumang barya. Uh, ito guys, umpisa na natin. Ito guys, uh, nineteen fifty-two, one cent. Mga ganitong klaseng coins guys, yan ay ating binibili. Basta yung mga one cent nasa gitna, United States of America, ito ay ating binibili. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number two. Ito guys, one cent pa rin, United States of America. Ito guys, gawa sa copper. Ah, ito guys, nineteen fifty. nineteen fifty. May nakasulat sa gitna na one cent. Ganitong klaseng coins guys, hindi ko tinatanggihan. Kung mayroon man kayo, uh, pwede kayong mag-comment sa akin. nineteen fifty-two pababa. nineteen sixty-three pala, nineteen sixty-three pababa. Yun po ay aking binibili. Uh, next tayo, dito na tayo sa number three. Ito guys, one cent pa rin, United States of America. Ito guys, nineteen sixty-three. Ito naman yung nakasulat niya is ano, one cent nasa tagiliran. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number four. One cent ulit. Uh, United States of America. Ito, Lincoln. nineteen sixty-six. Basta ganitong klaseng coins guys, mula nineteen sixty-six pababa, yun po ay aking binibili. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number five. One cent pa rin, Link, Lincoln. Ito guys, uh, nineteen fifty-seven.
Mga ganitong klaseng coins guys, nagkakahalaga lang ito ng three hundred hanggang four hundred. One cent. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number six. One cent uli. nineteen fifty-two. Basta yung mga ganitong nasa gitna yung ano, one cent, yun po ay hindi ko tinatanggihan. Basta maganda ang kondisyon, yun po ay ating binibili. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number seven. Ito guys, one cent pa rin. nineteen fifty-three. Ito guys, nagkakahalaga ng four hundred hanggang five hundred. Depende sa kondisyon. nineteen fifty-three. Ito guys, gawa sa copper. One cent. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number eight. One cent pa rin. nineteen forty-five. Ganitong klaseng coins guys, pababa at talagang tumataas ang value. Uh, pero pag ganito guys, nagkakahalaga ito lang ng six hundred to eight hundred pesos. Basta maganda ang kondisyon. Pero mayroong isang pinakamahal na ganitong uri ng uh, ganitong design ng barya, gawa rin sa copper. Yun po ay nagkakahalaga ng uh, thirty thousand ang isa. One cent. Yun sa gitna pa rin ng sulat, one cent. Bibilihin ko sa inyo ng uh, thirty thousand pesos. Pero yun guys ay isang barya na hindi ganito ay kasi ito nineteen forty-five. Yun po ay nineteen forty-three. Gawa sa copper. Kung mayroon man kayo, uh, comment kayo, bibilihin ko sa inyo ng thirty thousand pesos ang isa. Ulitin ko guys, nineteen forty forty-three. Yun po ay bibilihin ko ng thirty thousand pesos. nineteen forty-three. Gawa sa copper, one cent. Basta yung sulat niya is nasa gitna. Ayon, one cent. Uh, nineteen forty-three. Uh, United States of America ang nakasulat sa taas. United States of America. Ito po ay gawa sa copper nickel. Ito na, ito guys, uh, kung meron kayo, bibilhin ko ng thirty thousand pesos ang bawat isa. Basta gawa sa copper at bukod doon, maganda ang kondisyon. Ganitong klaseng coins guys, uh, ninety, ito nineteen forty-five, lumagpas lang ng dalawa. Dapat yung hinahunting ko ngayon is nineteen forty-three United States of America, one cent, nineteen forty-three. Yun po ay binibili ko ng thirty thousand pesos. Baka sakaling meron kayo, mag-comment na kayo. Kasi one cent, United States of America. Basta genuine ang hawak nyo ha. Uh, yun po ay aking binibili. Maliit lang to. Talagang sobrang liit. Baka meron kayo na naitabi dyan. Uh, mga American citizen, kung sakaling mayroon kayo nakatabi, binta nyo, sa, binta nyo na sa akin at yun po ay hindi ko tinatanggihan. Maraming maraming salamat at pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.